Si Mr. Omawas, nandito siya at gusto niya pong sumuko.
Yes, opo. Opo.
Ito po yung warrant, idol.
Okay, since yung kaso ay nasa korte na at meron tayong hawak na warrant, so ang ginagawa natin pag ganito, agad-agad tinatawagan natin yung kapulisan na para si Sir ay turn over doon sa korte na nag-issue ng warrant. Magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Okay, bago ko po kayo turn over sa mga pulis na darating mamaya, meron ho ba kayong gustong sabihin?
Sir, ito po ang kaso po na inakusa po sa akin. Eh, hindi ko naman po ito na ginawa, sir. Ito po ay nagulat na lang po ako na may dumating na subpoena sa akin, may kaso na pala ho akong rape.
Sino pong nagkaso sa inyo, sir?
Yung lola po,
Okay. Eh, bakit naman po kayo kakasuhan ng rape kung hindi niyo po ginawa yung pang-rape?
di ko nga rin po alam sa kanya po eh. Na nabigla na lang po ako nung nabigay na po sa akin yung dumating na po yung subpoena. Doon ko na lang po nalaman na may kaso na po ako.
Kaya nga po, kasi kapag kayo po ay mabigyan una ng subpoena ng prosecutor's office, binibigyan naman ko kayo pagkakataon para sagutin. Hindi niyo ho ba sinagot?
Nag-hearing po kami.
Okay, sa fiscal's office.
Apo. Apo.
And then nakita siguro ng fiscal na may probable cause na para iakyat sa korte at ito na po nangyari. Inakyat sa korte, yung sala nakatanggap ng raffle, napunta yung raffle, eh, nag-issue nga ng warrant.
Apo, yung unang hearing po, hindi po ako naka-attend. Kasi po, nasa trabaho po ako. Yung pangalawa po, umattend po ako. Umattend po ako. Tapos po, pinagawa po ako ng counter affidavit para po ano po yung sa side ko. Kung ano po talaga yung nangyari na pagpagtanggol ko po yung sarili ko.
Opo.
Apo. Yun po, na pinapunta po ako sa PAO. Apo.
Tama po. So, wala ko kayong kakayahan na kumuha ng private lawyer kaya nandiyan naman po yung PAO, nagbibigay po ng free legal assistance.
Apo.
At yung PAO naman po ay tumulong para idepensa kayo.
Apo, na
Okay? So, nagkaroon naman po pala ng proseso.
Apo, nung nag-counter affidavit na po ako, naipasa na po namin, naipadala ko na rin po yung counter affidavit dun sa nagkaso sa akin. Tapos po, yun na po, hinihintay na lang daw. Sabi po, hinihintay na lang yung notice.
Mm-hmm.
Apo. Nung ito pong ano, nung dumating po yung warrant, ito po yung nasa trabaho po ako na nag-stay na ako sa trabaho. Yun po sabi ng ano sa akin ng anak ko.
Okay. Sir, can I question you ba yung proseso?
Hindi po.
Okay. So, binigyan kayo ng pagkakataon na sagutin at ang tumulong sa inyo para idepensa ang inyong sarili ay ang Public Attorney's Office. So, wala tayong problema sa proseso.
Apo.
Tama? Okay. So, kaya po kayo pumunta rito para sumuko. Now, kung meron po kayong issue tungkol sa whether You are innocent, tulad sinasabi niyo at inyong ginawa, then nandiyan naman po yung proseso, nandiyan naman po yung husgado na para litisin yung inyong kaso at pakikinggan both sides.
Apo.
Siyempre po ay nagrereklamo, pakikinggan, and then kayo po na inireklamo, pakikinggan din kayo.
Po.
So babalansin po ng korte yan at in the end, doon po lilitaw kung ano yung totoo. Ilan taon daw si Apo?
Nung mangyari po yung insidente po, Idol, ay menor de edad po. Ngayon po ay 18 years old na po yung bata.
Lola, magandang hapon.
Yes, sir.
Okay, Lola, wag ho kayo magbanggit ng mga pangalan na po. Okay, andito na po si Mr.
Opo.
Feliciano Umawas, sumusuko po sa amin at yung pong inyong final na kasong rape ay bumunga na po, ibig sabihin gumulong na po at ito na nga po, eh, inilabasan na siya ng warrant kaya nandito po siya sa amin para sumuko. Ano pong reaksyon niyo po, Lola?
Eh, salamat po sa Diyos dahil nagkusa siyang sumuko. Mahirap naman po yung kung saan-saan siya nagpupunta. Marami nakakarating sa akin na paligid-ligid daw lang po daw siya. Natatakot ho ang mga bata, lalo na kami.
Mhm.
So, hindi kami magkaroon ng yung lakas na loob na lumabas ng tiwala, wala. Takot kami. Lalo-lalo na yung mga anak ko, ayoko mapahamak ang mga anak ko. Kaya naglililo ho ako.
Opo. Ba't po kayo natatakot? Meron ho ba mga pagbabanta galing po dito kay Mr. Umawas?
Kasi yung banta niya po sa apo ko, huwag daw sasabihin sa kanya nangyari sa kanya. Yun po ang sinabi ng apo ko. Hindi po nagsusumbong ang mga apo ko sa nangyayari sa kanila. Matagal na po pala niyang dinidiskartehan yung apo ko nang hindi ko alam nung pahong isang taon.
Ano ho ba itong si Mr. Umawas? Kapitbahay niyo po ito? Katrabaho? Trabahador?
Kapitbahay po namin niya pero malayo-layo siya ng konti. Medyo malapit siya doon sa isang kagawad namin doon. Kasi doon ho ako lumapit eh, para ano ang dapat kong gawin sa kamukha niya. Nung una, pinatawad ko. Dahil hindi maganda yung mga sinabi niya sa mga bata, palibasa, hindi marunong bumasa yung apo ko. Kaya hindi naintindihan yung mga sinabi niyang hindi maganda. Ako na lang din ang nagsupil sa sarili ko na huwag akong mag-react ng husto. Baka yung mga anak kong lalaki, hindi ko masabi kung ano magagawa nila. Kaya naglilo lang ako. Okay lang, sige. Pinatawad ko yan sa barangay. Pero hindi ko alam na inulit niya. Mas masahol pa doon.
Sir, pinatawad ka na pala nung una mong ginawang kababuyan. Inulit mo pa raw. Kay Lola galing po yan, ha? Hindi galing sa akin yan.
Pwede po ako magsalita, sir. Ba?
Sige po.
Grabe naman po kayo, Nay, Lola. Grabe naman po kayo mag-ano sa akin. Eh, bantay sarado niyo po yung anak niyo, ay apo niyo. Tapos sabihin niyo, ginahasa ako sa kalsada. Grabe naman ho kayo.
Kayo nga dapat humawa sa akin.
Naaawa ako sa'yo, kaya nga pinatawad kita nung pinabarangay kita, naaawa ako sa dahil alam kong na itong bandang huli, ngayon lang kita nakausap ng ganyan dahil magulo buhay mo, hindi ko alam kung ano nangyayari sa'yo, kung hiwalay ka sa asawa, kung ano, na nabalitaan ko yan.
Oh.
Hindi ako nakikialam sa buhay mo, ang pinakikialaman ko yung nangyari sa apo ko. Sa buhay mo, wala akong pakialam. Pero bakit mo ginawa yun sa apo ko? Minsan na kita pinatawad.
Grabe naman ho kayo. Grabe naman ho kayo, Lola.
Hindi ako grabe.
Ano?
Pwede akong kinausap. Sana kinausap niyo ako ng diretso.
Ayaw po.
Sana nakipagkita ka kagad kung wala ka talagang sama.
Wala naman, wala naman. Wala akong ginagawang panggagasa sa anak niyo.
Sige, tsaka tayo mag-usap sa Sugado.
Opo. Bakit ko ang gagasahin yung anak niyo sa kalsada? Gagasahin niyo po. Gagasahin ko po.
Hindi ko alam kung ano pumasok sa utak mo.
Grabe naman ho kayo.
Bakit ginawa mo yung ganun sa kalsada pa?
Wala naman po ako ginagawa sa apo niyo. Grabe ho kayo. Pinagbintangan niyo po ako ng kasong rape nang hindi ko po ginawa. Grabe ho kayo. Kayo nga dapat humawa sa akin. Di ba? Nasira na rin ho ang pamilya ko.
Kaya nga pinatawad kita sa barangay dahil naawa ako sa'yo.
Po.
Pero bakit inulit mo pa? Meron ka talagang pagnanasa sa kanya dahil matagal mo na pala siya kinukursunada. May nakapagsabi na naman sa akin ngayon.
Yung anak niyo po
Matagal mo siya kinukursunada. Pero wala akong alam.
ang makulit. Yung anak niyo po, yung apo niyo po ang makulit. Yan siya po na,
Alam mo, PWD yun eh. Dapat ikaw ang umunawa. Hindi eh. Pinatulan mo.
yung apo niyo po ang makulit.
Sinamantala mo yung kagagahan ng bata nang walang alam.
Opo, walang alam, may jowa yung anak niyo, ay yung apo niyo.
Sinamantala mo.
Wala pong alam. Nagjojowa yung anak niyo. Grabe ho kayo.
O kahit sabihin natin may jowa, ano pa no kaibigan?
Grabe ho kayo sa akin. Pinagbibintangan niyo ng gasa sa apo niyo.
Ikaw ang inaano ko.
Grabe po kayo. Kayo nga po.
Okay.
Hindi na inaano yung sa sarili niyo lang po inaano niyo. Ako nga po pumunta ako dito para po malaman po ng barangay ho natin na wala po akong ginagawang masama.
Anong sarili? Pinagbibigyan kita.
Grabe ho kayo.
Okay, sir, makasingit lang. Ano nangyari po doon sa barangay na kung saan nagkaroon ng paghaharap pala at pinatawad ka ni Lola?
Oh.
Meron po akong pambabastos po. Opo, inaamin ko naman po yung pambabastos.
Ano po yung pambabastos kung pwedeng matanong?
Oh, yung nasabi, may malaswa ako nasabi, pero po, humingi po ako ng pasensya kanya, tawad po, na noon pinatawad niya po ako. Pero wala naman pong contact na sinasabi niya na panggagasa, panghihipo.
Okay.
Yung aligasyon niyo po sa akin sa barangay, yung may nasabi po akong alasway, naamin ko, yun po, ay hiningi po ko ng tawad sa kanya. Opo, alam ko po yun na may record doon. Hinarap ko po kayo. Pero po yung panggagasa po sa apo niyo, eh grabe naman ho kayo. Kaya nga po ako.
Sir, ganito na lamang po ano. Tulad ng sinabi ko kanina, makapagpapatunay dyan kung talaga nanggahasa kayo o hindi, kung ano yung totoo ay yung korte. Kasi po, both sides ay pakikinggan.
Opo.
Ipatatawag ng korte mga testigo, mga eksperto. Okay, kakausapin kayo. Ilalagay yung sa witness stand yung mga eksperto na nag-examine doon po sa Apo ni Lola.
Apo.
Ano po? So, babalansin po ng korte yan. In the end, magde-decide po ang korte kung totoo ba ang ikinaso sa iyo na rape o hindi.
Apo.
Ang korte lang po ang makapagsasabi niyan this time. Okay?
Apo.
So, papasukin na natin ang ating mga pulis.
Sa pangunguna po ni Police Captain Romel Caburog and Police Chief Master Sergeant Wilfredo Muyon and Police Staff Sergeant Ronelo Tilano po.
Ayun, pasok po mga sir. Andito yung magigiting miyembro natin PNP. Wow! Naka-body cam. Yan ang gusto ko. Okay, Tam?
Nakabody cam.
Ganon. Ayan, oh.
Si Staff Sergeant Ronelo
Ganda tingnan, oh.
Ito naka-video.
Tilano, siya po yung nakabody cam.
Ayan, Staff Sergeant. Okay, una siyempre, yung kanilang hepe, si Captain Romel Caburog. Captain Caburog, siya po ang Deputy Chief Investigation and Detective Management Section. Captain, magandang hapon, sir.
Magandang hapon po, sir.
And then kasama ni Captain Caburog, yung kanyang dalawang tauhan, sa si Police Chief Master Sergeant Wilfredo Muyon. Sarge, good afternoon po.
Good afternoon po, Idol.
And the last but not the least, of course, yung naka-body cam na pinuri natin. O, ganda tingnan pag may body cam. Itong si Staff Sergeant Ronelo Tilano. Andito po si Mr. Feliciano Umawas at meron pong warrant for his arrest na inisyu po ng korte.
Opo.
Ang nag-issue po ay si Maria Teresa Guzman Alvarez.
Branch 131.
Tama? May hawak po kayo niyan?
Opo, meron po.
Presiding Judge, Caloocan.
Opo, branch 3, 131 po.
Sige po, pakibasa po.
Branch 131 po by Presiding Judge Maria Teresa de Guzman Alvarez.
Sa kasong rape, tama po?
For the crime of rape under Article 266A paragraph 1.
Okay. Now,
Under siya sa Republic Act 8353 Anti-Rape Law.
anti-rape law. Now, Captain, tulad ng sinasabi ko sa lahat ng mga pulis na sumusundo sa mga sumusuko sa amin, pinapaubaya ko po sa inyo ang kanyang kaligtasan. Dapat masiguro po na walang mangyari sa kanya hanggang sa siya po ay ma-deliver doon po sa korte na kung saan dito po siya na-issue ng warrant. So, wala pong pwedeng manakit sa kanya. Gusto ko pong sisiguraduhin ninyo na hindi po siya masasaktan.
Opo, Idol. I-assure po namin yan sa inyo, sa ngalan po ng hepe namin na si Police Colonel Ruben Lacuesta and sa Chief Investigation namin na si Police Major Rivera po na hindi po siya maano o anumang maltreatment na anuman ang sinasabi nila, hindi po mangyayari po yun.
At ayoko po mabalitaan na siya po'y nagpakamatay o nangagaw ng baril. Hindi po mangyari yun, ano po?
Okay po.
Kasi kapag nangyari po yun at nalaman ko na talagang may foul play, ako naman po makakaaway nyo, ano po?
Okay po.
Bilang pambabastos po sa programa yan at sa akin bilang senador, nagtiwala sa akin tapos may nangyari, Eh masisira po yung tiwala nila sa akin. So, I would like to maintain that trust na lahat ng sumusurrender, the reason why they surrender here because they trust me, they trust my office, they trust this program, na sila ay mai-deliver ng matiwasay doon sa korte.
Okay po. Opo, Idol.
Okay? So, poprotektahan ka, yan po yung kapalit ng tiwala niyo sa akin, Mr. Umawas. Walang pwedeng manakit sa'yo.
Opo, sir.
Walang pwedeng mangharas sa'yo.
Sir, very ano lang po ako. Gusto ko rin po sanang makita yung anak ko.
Yung mga family niyo naman po, nakakadalaw naman po sa amin. Meron man po tayong oras ng dalaw doon para makadalaw yung mga pamilya mo, yung mga relatives mo.
Visiting hours.
Opo.
Yun lang naman po. Yung ano lang.
8 to 5.
Apo.
8 to 5.
Opo.
Ayan.
Monday to Sunday din po, meron pong dalaw doon kaya wala po kayong problema.
Sir, gusto ko rin po sanang bumusad po yung kaso po sa akin. Kasi po, siyempre mabigat po yung kinaso sa akin. Pati yung mga anak ko, hindi na rin po nakapag-aral dahil nabubuli na rin.
Sir, mga pulis po sila.
Opo.
Sila po ay magdi-deliver lang sa iyo sa korte. <laughs> Ang korte po ang pagsabihan niyan.
Opo.
At yung inyo pong abogado.
Opo.
Okay naman po yung mga taga-PAO. Sabihin niyo po yun sa mga taga-PAO o kung sino man po yung mahawak sa kaso ninyo na gusto niyo po maging mabilis ang pagulong ng kaso sa korte, eh gagawin po ng PAO yan, gagawin po ng korte yan. Pero sila po wala. Sila po ay magdi-deliver lang sa inyo doon sa korte. At sabi ko kanina, I will make sure na safe ka.
Opo.
Walang pwedeng manakit sa iyo.
Ang inano lang, opo.
Walang mangyari sa iyo along the way.
Ang inano lang po ng family ko, bakit po no bail?
Rape po, eh, Nobel ang rape.
Opo. Opo. Hindi, wala pong piyansa.
Nobel talaga.
Yun nga po.
Wala po talagang piyansa ang rape.
Opo.
Ganun po talaga yan. However, pag napatunayan na inosente ka, eh, pakakawalan ka na rin.
Ako sir, pwede waiting naman, willing naman po ako magpa-lie detector.
Okay.
Willing po ako para po sa sarili ko po. Mailigtas ko rin po sarili ko, mapagtanggol ko rin po yung sarili ko. Kasi po, naawa rin po ako sa anak ko, saka sa nanay ko. Kasi ako lang din po bumubuhay sa kanila. Kaya po, ito na lang po yung paraan ko para yung anak ko po nagpasuko sa akin. Para po patunayan to, sabi sa akin ng anak ko, patunayan mo na wala kang ginagawang masama.
Sir, yung lie detector test result, hindi po tinatanggap sa korte yan.
Opo. Opo. Sige po.
Unfortunately. Pero pwede mo i-request yun sa judge and then kung ano man yung resulta doon, halimbawa hindi ka naglalay doon sa lie detector test, that's only for public consumption.
Opo, opo.
Public opinion in the court. Public opinion, sabihin inosente nga siya kasi nakapasa sa lie detector test.
Opo. Sige po.
Pero ang korte, pwedeng yan hindi tanggapin, pwede rin yan tanggapin. Pero kung tutusin, hindi po admissible yan sa korte.
Opo.
Pwedeng Magdidiskarte ang judge base sa kanyang opinion kung ano ba talaga ang dapat gawin base sa mga ebidensyang nakalap niya o nakuha niya. Okay?
Apo.
Doon sa paglilit sa kaso niyo. Okay, sir. Okay na tayo.
Di ba, sir? Sir, maraming salamat po.
So, safe ka na. Walang mangyari sa'yo. Tama ba, Captain?
Opo. Opo, idol.
Ayan.
We assure.
Ayan na, nagbigay ng assurance. O sige po.
Hiling ko lang po, sir, na sana makabalik yung anak ko sa pag-aaral. Kasi po, nabubuli na rin.
Sir, sa court yung sabihin niyo, huwag sa kanila. <laughs> Sila po ay taga-sundo lamang. Sige, sir. Sabihin niyo po yun sa korte. So, sir, ayan po, tiniturn over ko na po sa inyo. Maayos po yan, inspection natin. Wala mga pasa, malinis, wala.
May konting
Wala po, sir, wala.
Inspection niyo
ano lang.
Opo, sir.
muna, ang camera, cameraman.
May konting ano lang po.
Tingnan niyo, na walang pasa, walang galos. Ay, kung may mga...
May galos po ako, sir. Sa trabaho po ito.
Dadaan din namin sa medical yan, idol.
Ay, papamedical.
Pamimedical naman po.
Okay. Yan naman pala eh.
Apo.
Oh. Hindi, pero ibig sabihin dito ngayon.
Opo.
Apo.
Baka may pagdating sa presinto, marami ng kalmot-kalmot. Eh, delikado. Ako'y papalag. Hindi ako.
Kasunod naman po yata.
May body ka mga pala. O, sige.
Opo.
At may kasama rin po ng reporter natin.
Ayun. Okay na. So, sir, doon niyo lang pupusasan. Ano po?
Sige po, opo.
Huwag dito.
Apo, doon na po sa labas papasali.
Sige. Yes, sir. Basahan niyo ng maganda.
Pangdalawang pa naman po namin na to. Pangalawa na to.
Ah, pangalawa na. Ayun pala eh.
Yung una, yung murder case po na
Ay.
Ay, suki na pala ito sila, sir. Okay.
Ayan.
Oh, Lola.
Yes, sir.
Okay, ito po, si Mr. Umawas ay sinusundo na po ng ating kapulisan. Last word po from you, Lola. Ma'am.
Ay, nako, maraming maraming salamat ho at mapapanatag na ho yung loob namin na lumabas ng bahay. Kasi pa araw-araw pong pumapasok ito eh. Hatid sundo ko, nahihirapan na rin ako eh. Hindi kami mapakali. Hindi namin mapalabas ng bahay dahil baka bukas makalawa, hilahin na naman siya uli. Oh, yun ang kinatatakot ko. Kaya hindi kami mapakali hanggang hindi nahuhuli yan.
Makonsensya po sana kayo, Lola.
Maraming salamat po sa mga kapulisan ng Caloocan. Salamat po Sir Raffy Tulfo. At nagkusa siya sumuko sa inyo.
Opo, Lola. Opo, Lola.
Salamat po.
Opo, Lola. Magandang hapon po, Lola. God bless po.
Sana po, La, may message po sa inyo.
Ano po.
Sana po, makonsensya po kayo sa akin. Nasa niyo po sa akin. Opo.
Tapos na ang konsensya ko sa iyo dahil
Okay, okay.
Opo.
pinagbigyan na kita ng minsan.
Opo, sana po, ituro niyo po sa anak niyo, sa apo niyo po yung tama.
Hindi ka. Ikaw ang dapat turuan ng tama kasi alam mong PW dito.
Kayo po dapat.
Ikaw matino ka, bakit nagawa mo yun?
Opo.
Ang tanong ko sa'yo.
Yun po yun yung dapat po sa inyo, tinuturo niyo po sa apo niyo.
Bakit nagawa mo yun?
Yung tama po.
Ay, bakit anong mali sa ginawa ko sa apo ko?
Opo. O. Eh, yung sa apo niyo, eh, cargo ano, pinapadlock niyo po yung bahay niyo, paano ko ginahasa yan?
Sinamantala mo eh. Sinamantala mo, alam mo, PWD yung apo ko. Oh.
Magkailogi po magkasama. Tapos sabihin niyo po,
Kayo magkasama. Kasi nag-e-ero yan, sinusundan mo yan eh.
sabi mo inutusan ko po para po bumili ng pandesal, tapos ako pa magagahasa.
Nakabantay ka. Oh, yun ang sinamantala mo.
Grabe naman po kayo.
Inutusan siyang bumili ng pandesal, sinamantala mo yung lugar na madilim.
Grabe naman po kayo. Sana po makonsensya po kayo.
Oh, hindi ako nakukonsensya kasi kung nakukonsensya ako, hindi kita pahuhuli.
Sa ginawa, kaya nga po ako sumuko para din po sa kaligtasan po ng anak ko.
No?
Okay.
Okay, sige, tama na po, sir. Okay, at least nakapagsabi na kayo ng gusto niyo sabihin at nakapagsabi na po si Lola at ano, PNP is all yours.
Opo.
Maraming salamat po sa pagpunta.
Opo.
Thank you po, sir.
Apo.
Sasamahan kayo namin reporter namin hanggang presinto.
Oh, thank you rin po, sir. Salamat po.
Opo, Lola. Ma'am, magandang hapon po, Lola. Thank you.
Opo, salamat
Apo, apo.
Okay, sige po.
po.
Opo.
Good afternoon po.
Okay na, sir? Okay na yan. Sige po.
Salamat po.
Oh, Felix, hinuhuli ka namin sa salang sinampa sa'yo na rape under 8353, Article 266A, Paragraph 1. Ikaw ay may karapatang manahimik. Lahat ng sasabihin mo ay maaaring maging pabor o laban sa'yo sa harap ng hukuman. Ikaw ay may karapatang kumuha ng sarili mong abogado na magtatanggol sa'yo. Kapag ikaw ay walang kakayahan, ang gobyerno ang magbibigay sa'yo. Ikaw ay may karapatan na malaman ang iyong mga karapatan. At ang huli ay may karapatan kang pumili ng doktor para mag-examine sa'yo. Ito ba ay nauunawaan mo at naiintindihan?
Apo. Naiintindihan ko, sir.
So, Captain, ngayon po na naidala na natin dito sa warrant section ng Caloocan City Police Station si Kuya Felix. Ano na po yung ating next step or ano na po yung procedure na gagawin naman po ng kapulisan ngayon?
Next procedure po ating gagawin is mamagshot natin sa the same time, re-return to court. Then, yun na. Isiselda na natin the same time. Pwede naman siyang i-visit, schedule Monday to Sunday, 8 to 5 p.m.
Captain, yung kaso na isinampa laban kay Kuya Felix, gaano katagal pong pagkakakulong ito?
Ma'am, ang rape kasi 8353 is no bail po yan. Supposed to be reclusion perpetua, 40 years imprisonment in one day. Pero may procedure naman po yung batas natin dyan na if possible na magpakabait siya sa loob, may kumbaga may pardon or parole na mangyayari. Nagpapasalamat po kami kay Idol Raffy na dahil sa kanya ay nasolve namin yung isang kaso na katulad nito, rape pa. Sa kanya mismo sumuko yung suspect. Ibig sabihin po natin doon na may tiwala po siya na hindi po namin talaga pababayaan yung isang, kahit sabihin natin na makasalanan yung isang tao, andyan pa rin yung respeto natin na bilang tao na ipapatupad natin kung ano lang talaga ang naaayon sa batas.
Thank you so much po, Captain.
Thank you.
Kuya Felix, kanina nakausap mo yung lola ng biktima. Ngayon, meron ka bang huling mensahe para sa kanya o para sa kanyang pamilya?
Sana po mahabag po yung kalooban niya kasi wala naman po akong ginawang masama dun sa apo niya. Yun lang naman po yung masasabi ko. Para po naman makalaya naman po ako.
Nais mo bang humingi ng paumanhin sa pamilya po ng biktima?
Humingi rin naman ako ng paumanhin ko sa mga nagawa ko. Sana po ay sumagi rin po sa isip niya na hindi naman ko po talaga ginawa yon. Kasi po, alam ko naman po sa sarili ko, malinis ang konsensya ko. Si Lord na lang po bahala sa akin.
Sir, kayo po ay nagtungo sa tanggapan ni Idol Raffy para po sumurrender ng maayos. Ngayon po, naisakatuparan na po yun na Idol Raffy, na i-turn over na po namin kayo sa kapulisan. Ano po ang mensahe mo para kay Idol Raffy?
Nagpapasalamat po ako na sa seguridad na binigay po niya. Mabuhay po si Sir Raffy. Saka sa mga kapulisan, nagpapasalamat din po ako. Mabuhay po kayo.
So ngayon, Kuya, na-turn over na namin kayo ng maayos dito sa kapulisan po ng Caloocan City Police Station and sila na po ang bahala kung ano pa po yung process na kailangan gawin para po dito sa kasong na isampa po laban sa inyo.
Apo, apo.